Lola? Lola?
Ina! Kasalanan to ng nanay mo!
Sorry po, Tito Tony. Pero maniwala kayo sa akin, I tried to stop her pero ayaw niya makinig sa akin.
Ina! Sir! Matagal na akong nawala sa mga anak ko. Pabayaan niyo ako pumasok!
Francis!
Ina! Ina!
Ito, anak, ano ba? Tigil mo na yung pagkabayani mo.
Tao po!
Sinabi sa'yo, hindi na ligtas dito sa parte nito eh. Doon tayo sa taas, ligtas doon, lika.
Ano bang pakialam mo sa akin? Ha?
Concerned ako sa'yo, anak, kaya halika na. Halika na!
Huwag mo nga akong tawagin yan! Dahil simula ngayon, wala ka ng anak. Kakalimutan ko na rin na tatay kita.
I almost killed you. Tapos ako pa lalabas sa masama?
Oo. Talagang napakasama mo. Kahit yata mamatay ka pa, hindi kita mapapatawad.
Francis! Francis!
Kayo muna ang bahala kay Lola. Ha? Susubukan ko pumasok sa loob.
Tito Tony, no!
Dito ka lang!
Tito, it's dangerous! No!
Bantayan mo siya.
Tito! It's gonna be okay. It's gonna be okay.
Ina!
Yuan!
Ina!
Yuan! Yuan! Yuan!
Ina!
Yuan, nandito ako!
Ina! Ina! Ina, I see you. Ina! Ina!
Si Lola! Si Lola! Nasaan si Lola? Si Lola!
Wala si Lola dito. Hanapin ko lang si Lola.
Okay.
Lola! Lola! Lola!
Dante! Dante! Salamat at nakita kita, anak!
Salamat din at makakaganti na ako sa'yo.
Bakit ganyan ka magsalita? Ayaw mo na ba ako makasama?
Gustong gusto. Ma.
Lintik talaga. Paano ba ako makakatakas?
Sir, pakiusap, bawal na pong pumasok. Ginagawa lang po namin yung trabaho namin.
Si Charlie nasa loob. Pag buhay siya, delikado ang buhay ng mga tao dyan. Kailangan siya mahuli kasama ni Lani. May mga baril sila. Kaya hayaan niyo na ang papasukin. Ina! Ina! Ina na!
Lola!
Ina.
Hanapin mo siya.
Wala si Lola, Ina. We have to focus. Kailangan natin mag-survive dito. Habang nandito tayo, hindi tayo safe. Hanap ko muna ng malulusutan mo dyan, please.
Okay.
Okay?
Okay.
Tatagalin ko na itong nakaharap sa atin.
Okay.
Ina! Ina lang!
Yuan, may nag-spark. Wala rin ako makita malalabasan ko eh.
Ina, be careful. Iwasan mo na lang yung wires. Tatanggalin ko na lang to.
Baka masaktan ka. Ingat kayo, Yuan. Dahan-dahan.
Pabayaan niyo na ako! Nasa loob yung anak ko! Ina! Ano ba? Yung anak... Ina!
Yuan!
Ina, wait lang.
Yuan! Yuan! Tulong! Tulungan niyo kami!
Iwan, si Ina!
Francis! Francis! Francis!
Ina! Ina, saglit lang ha! Saglit ka namin dyan ha!
Yuan!
Saglit lang!
Yuan!
1, 2, 3, 1!
Francis!
Ina! Ina! Careful, Ina. Okay ka lang, Ina. Nasaktan ka ba? Napasok ka? Anong nararamdaman mo?
Yuan!
Oh, careful, careful, careful.
Salamat.
Napakasaya ko ngayon, Rodante. Anak, nakasama kita.
Wala kang karapatan maging masaya. Dapat sa'yo, maging miserable din.
Hindi ko in-expect o inaasahan na tutulungan mo ako. You helped me save Ina.
Yuan, ikaw ang totoong savior ni Ina. Ina, Yuan helped you during one of your most difficult times of your life. Yung araw na bagsak na bagsak kayo na hospitalize si Nono.
Wait, eh, akala ko ba ikaw yung nagpa-opera ka?
No. No. And I'm sorry, Yuan, Ina, na kinuha ko yung credit na yan, but it wasn't me. It was Yuan all along who helped you. At ngayon na-witness ko na naman na gagawin niya ang lahat para sa'yo. I'm sorry.
Yuan, maraming salamat. Hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin.
It's okay, Ina. Maligtas ka lang si Lola, si Joanna, si Nono. Yun lang ang importante sa akin. Let's go. Kailangan natin humanap ng ibang daan. Hindi clear yung daan niyan.
Saglit lang. Diyan lang muna kayo. Ako na mauna. Check ko muna kung kaya pa yung nadaanan ko.
Mag-ingat ka, Francis!
Naalala ko nun, lahat ng ginawa mo sa akin. Ginawa mo akong aso. Pero alam mo, hinayaan ko lang yun. Dahil umasa pa ako na ibibigay mo pa rin yung para sa akin. Lahat ng pinaghirapan ko, lahat ng pinagtiyagaan ko para sa kumpanya mo. Pero dumating tong ina na to. Inatsipwera mo ako. Binaliwala mo na naman ako.
Anak, huwag ka nang magalit sa akin.
Anak? Anak! Sarili kong anak, tinakwil ako! Itinakwil ako ng sarili ko anak dahil sa'yo! Sinira mo ang buhay ko! Sinira mo!
Dante, anak, anong dapat kong gawin para hindi ka na magalit sa akin? Ano?
Samahan mo ang anak mo. Samahan mo ko. Ma,
Saan tayo pupunta?
kung saan ka nababagay? Sa impyerno.